For today's video mga idol, good morning! Luto naman tayo ng tilapia na sabawan natin sa labog. <laughs> Nakaluto na ba kayo nito mga idol na tilapia at saka sinabawan sa labog? Sobrang sarap nito mga idol. Mas maganda mga idol pag maasim sa labog. At ayan na nga po mga idol, agad ko na pong nilinisan yan at kunan ko lang po mga idol ng tinik para hindi matinik. <laughs> Oh, sobrang sarap naman yung ulam natin mga idol. Kayo, paano kayo magluto ng tilapia dyan? Pwede naman to paksiw, pwede naman prito. <laughs> Kung hindi kayo marunong magluto ng sinabawan, prituhin nyo na lang. <laughs> At ayan na nga po mga idol, yung tilapia natin na apat na piraso, tapos ko nang linisan. At magpasindi muna tayo ng apoy dito mga idol. Wala pa akong kasama dito, ako lang po mag-isa. <laughs> Tango-tango lang ko sa inyo mga idol. <laughs> At agad nga po mga idol, sumindi na yung ating apoy. At ayan na nga po yung labog natin mga idol. Kinuha ko na yung kanyang mga dahon. <laughs> Bahala ka po mag-intindi ka po yung ko dyan. <laughs> At agad ko na muna hinugasan yung ating labog at saka isalang na natin yung ating kawali sa ating apoy. <laughs> Oh, sobrang sarap naman nito mamaya mga idol. At linagay ko na nga po pala mga idol, hindi ko na yan ginisa kasi para walang mantika. <laughs> Lagay lang ko ng asin at saka sibuyas dyan at saka luya. Baka sabihin nyo naman mamaya may labog, may luya ha. <laughs> At saka medyo lutik na lang yung labog. At pagkatapos ng daw medyo lutik na yung ating labog, ilagyan natin ng tubig. Kunti lang yung tubig natin at hintayin natin kumulo dyan. At ayan na nga po mga idol, pagkalipas ng 5 minutes kumulo na. At agad naman natin ilagay yung ating isda. Sa mga hindi pa marunong magluto dyan, nood lang kayo palagi sa aking niluluto. <laughs> May malalaman rin kayo dyan. At tinakpan ko na muna at agad naman buksan pagkatapos ng 5 minutes kasi madali lang namang maluto yung ating isda. At ayan na nga po mga idol, luto na po yan. At naglagay lang po ako ng sili dyan mga idol. Comment nyo lang dyan po mga idol kung nakakain na kayo nito na linabugan ng isda. At naglagay lang po ako ng dahon ng kamote. Masarap kasi yung talbos ng kamote mga idol. Gusto ko sa talbos ng kamote, medyo half cook lang. At ayan na nga po mga idol, luto na po dyan. Paragaak ta. Magandang umaga mga idol. Kain tayo, oh. Alas 10 pa lang ng umaga. <laughs> Maparagaak ta. Kasi kahapon hindi ako nakaparagaak. <laughs> Oh. Nan, ito yung totoong ragaak. Yung nakita ko sa Facebook na dark yung ininom na, hindi naman totoo yon. <laughs> Parang sting yon. Ito, hindi to sting.
Men. Tak, mga idol. Tilapia ya. Tilapia nga linabugan. Kain po tayo, mga idol. Daw tracer lang. Kubra. <clears throat> Maraming salamat, mga idol. Bye-bye.